Maayong buntag mga kapamilya, Father Ernald po mula sa Jesuit Mission District ng Bukidnon. Saluhan niyo po muna ako tayo magkape't pandasal. Happy birthday, Mama Mary! Ngayon po ay inaalala natin sa tradisyon ng ating simbahan ang kapanganakan ni Maria, ang ina ng ating tagapagligtas. Sa katunayan, sa ating pagdiriwang ngayon, ang tunay din nating inaalala ay ang kaligtasang ipinagkaloob sa atin ng kanyang anak. Hindi po isang stage mother si Mama Mary. Ang naisin niya ay sundin ang kanyang anak, hindi siya. Purihin ang Diyos at hindi rin siya. Para pong buwan ang ating mahal na ina. Ang kanyang ningning ay patunay lamang ng mas matingkad na liwanag na nagmumula sa liwanag ng kanyang anak. Naway matulad din ang ating pamumuhay sa naging pamumuhay ng ating mahal na Inang Maria, lalo na po ngayong mga panahong ito. Madalas nakakalimot na tayo na hindi tayo ang bida. Iniisip ng karamihan sa atin na tayo na ang pinakamahalaga. Kapag hindi masunod ang ating gusto, nako, ang bilis nating magreklamo. Ang iba, nagtatampo pa. Subalit kung matututo tayong magtiwala sa Diyos, parehas ng ating mahal na ina, mas makakapamuhay tayo ng may sigla at tuwa sa ating puso't diwa. Ako po muli si Father Ernald na nagpapaalalang, every morning is a blessing.